Good day, Pinoy Mommies! I'm Doctor Pedia Mom, your pediatrician and also a mommy like you. For today's video, pag-uusapan natin ang mga tips ko para makainom si baby ng gamot. Kung gusto niyo po ng ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-alaga kay baby, don't forget to like the video, share, and subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Disclaimer, ito pong mga tips na ituturo ko po sa inyo is pwede makatulong sa inyo or hindi. Kasi technique ko lang po ito sa aking baby, sa dalawang anak ko, kung paano ko sila napapainom ng gamot. Ito po ang struggle natin mga pediatrician. Kaya naman kapag hindi talaga matolerate ang gamutan ni baby na oral, drops or syrup, ang next na pwedeng gawin is ma-admit na siya, idadaan sa swero. Pero sana, mas maganda kasi na hindi siya maswero at hindi siya matusok kung kaya naman niya, kung active naman siya. Kaya sana, bata pa lamang is masanay na si baby uminom. So, dalawa pong pag-uusapan natin kung paano magpainom sa isang infant at paano magpainom sa isang toddler. Siguro naman yung five years old and above, medyo alam na nila kung paano uminom ng gamot. Kaya yun lang po yung pag-uusapan natin. For the infant, hindi pa masyadong maselan yung panlasa nila. Pero may mga infant na mahirap din painumin na kasi nililu- niluluwa nila. Ang baby ko, itong si Baby Gone, mahirap din siyang painumin pero natotolerate naman niya. Pero yung mga unang vitamins niya na drop, dinuluwa niya. Di ba vitamins na lang yan, hindi naman siya mapakla. Pero marunong siya magluwa. So ano nga bang ginagawa ko? Number one, pakonti-konti lang. Kahit wala pang isang M L or one milliliter ang pinapainom, kahit zero point five milliliters yan, kasi talagang pakonti-konti lang yung pinapainom ko sa kanya. At nilalagay ko sa cheeks. Pero hindi lahat sa cheeks ha. Kasi like for example guys, kahit zero point five milliliters lang yan, ilalagay ko yung zero point one dito, and then zero point one na naman dito, hanggang sa mabuo yung kailangan na dosage na gamot ni baby. Next is, para sa six months old and above, sila pwede na sila mag-water, kaya sinasabayan ko ng water. Kung talagang ayaw ni baby at talagang umiiwas siya, ginaganon niya yung mga, <laughs> ginaganon niya yung face niya, may mga ganong baby eh. Wala tayong magagawa, kailangan natin siyang i-restrain. Kailangan niyang uminom ng gamot, lalo na kung antibiotics po yan. So, ang gagawin po ninyo, mas maganda na nasa lap niyo po siya. Kasi kung nakahiga yan, baka masamid. So, ang gagawin ninyo, kailangan dalawa po kayo magpapainom. At talagang ang hahawakan niyo po sa kanya, hindi yung ulo eh. Yung mas hawakan niyo sa kanya yung kamay. Kasi yung kamay, malikot yan. Kasi uh, ginagalaw nila yan at baka matabig niya yung iniinom niyang gamot. So, dapat dalawa kayo dahil yung isa, hinahawak yung baby sa lap, and then yung isa siya yung magpapainom. Mag-ready po kayo agad ng tubig. Papakita po ako ng video kung paano ko pinapainom ang aking anak. Nandito siya.
I want to put it by myself.
Oh, you, you want by yourself?
Yeah. And yeah.
Here?
Gone, gone once also.
Ah.
No, that's it.
Ah, you're looking. Kaka-aspirate, aspirate na ba?
Aspirate naman talaga.
Anong layman's na ay uh, aspirate?
Kuha. More.
It smells like, like apple juice.
Hey! Vroom!
Mm, that's why you like it?
What?
This is by attorney. Oh, pag kay Gon Gon.
Let me put it on the couch.
Thought you like you want dede. Oh. Come on, go.
More.
Uh, truck, truck, truck. <laughs> Truck, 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 truck. Vroom, vroom.
Para mapainom nyo ng gamot ang isang toddler, dapat sa una pa lang is sanay na talaga siya. Nung infant pa lamang siya, umiinom na siya ng vitamins, at kung nakainom na siya ng paracetamol, yun kasi yung pinakamapakla eh. Next yung cefuroxime, tapos yung mga erythromycin, clarithromycin, yun yung mga pangit yung lasa na gamot. So nakakainom na siya ng ganyan nung infant pa lamang siya hanggang one year old, mas matotolerate na niya yan pagdating ng toddler. Before, si baby, kapag pinapainom kaya ng paracetamol, talagang sinusuka niya. Diba? Yun yung mga ayaw natin. Kasi kapag sinusuka niya, hindi mag-work yung gamot. Lalo na pag sa lagnat. So, ang gagawin is, pag pinainom mo si baby, sinuka niya, hayaan nyo na muna siya. Stop. I'll give him or her time, mga five minutes, and then, painumin niyo po siya ulit. Kailangan ulit-ulitin po ninyo ito dahil kailangan ni baby na maisip niya na kailangan talagang uminom ng gamot hanggang sa masanay siya. Dahil wala na siyang magagawa. Pag binigay niyo po sa kanya, matatakot na, matatakot siyang iluwa niya ito or isuka niya kasi iisipin naman niya na papainom din ulit ni mami. So, yon. Alam na po nila yon kahit two years old pa lang siya or three years old. Yung mga ibang nagtatanong, Doc, pwede po bang ihalo sa gatas? Kung ako po yung tatanungin, hindi ko po i-advise yon dahil hindi naman nila mauubos yung gatas. Buti sana kung one ounce lang, pero kasi mag-iba yung lasa ng gatas, hindi rin niya iinumin yon. Sayang lang. Paano naman kung sa tubig? Pwede rin kung maiinom niya lahat ng tubig. Ang mas magandang gawin is ipainom niyo yung gamot and then sabay tubig. Mas maganda po yung ganon at wala pong masasayang na gamot. Pwede niyo ring itry na magpainom kay baby gamit ang spoon. Mas mabilis kasi pag kutsara kaysa dun sa, uh, dun sa cup na binibigay, dun sa gamot. Mas mabilis ang spoon dahil isang lunok na lang eh. Pag sa cup, parang pa konti-konti pa niyang iinumin yun. Basic po yun sa experience namin. Next tip is gumamit ng syringe.
Meron tayong mga ten milliliters na syringe or five milliliters. Mas maganda meron po kayong ganun sa bahay para mas kalkulado po yung dosage. At pag ganun, mas, uh, mabilis dahil <laughs> diretso na siya sa bibig ni baby. As, as in, ipupush mo na lang and then sabay water or juice or kahit anong pwedeng ipainom kay baby after the medicine. Next, ito, another tip na natutunan ko din kay baby. Lalo na pag masarap yung gamot. Ipatry nyo kay baby na siya yung uminom ng gamot mismo. Na-discover ko po ito kay Baby Gib nung tina-, pinatry ko sa kanya na siya yung magpapainom ng gamot. Kasi nga, na-amaze siya dun sa syringe, sabi niya siya na lang daw yung iinom. So, binigay ko sa kanya, kumuha ko ng gamot, nag-aspirate ako, binigay ko yung syringe sa kanya, pinush lang niya. Yun, madali lang kasing i-push yun eh. So, yun, hindi na po struggle magpainom sa baby ko. Next tip is i-explain po sa kanya kung bakit siya umiinom ng gamot. Kung vitamins yan, para sa kanya yan for his or her good health. Kung naman antibiotics, para sa ubo niya o kaya sa lagnat niya para mawala. Lalo na yung mga three years old, alam na nila yan kung bakit sila may sakit. At alam nila kung bakit sila iinom ng gamot. So, i-explain niyo po sa kanila, wala pong sugar coating, huwag niyo nang sabihin na candy yon. Mas maganda na alam niyang gamot yung iniinom niya. Yun lang po. Kung meron po kayong ibang tips na makakatulong sa ibang mga parents, please, uh, ilagay niyo po sa comment section para mabasa din ng mga ibang mommies and daddies. Kung nakatulong po sa inyo to, please like, share, and subscribe to our channel. Again, thank you.